Nautay ko sining unsa man ni eh. Di nakatakas ba? Unsa man ang elevator, uy? Tingnan niyo, oh, matanda ng elevator, kadugay, ah. Tak-an ko daan. So, dapat may oras ka pa. Dapat may oras ka talaga pag mag-ano. Tingnan mo. Wala na. <clears throat> Dapat ano, pag dilim pa, giahak. Sus, Ginoo, Maria Josep. Natapos na din ang 4 hours, guys, na duty. So, magguwa na ta sa elevator na ini, nga wasak. Oo, daw nakulbaan ko kung makaguwa ko pa sini o hindi ba. Nakulbaan ko. Kaso kataas niya, guys. Hasta gid niya sa ibabaw, Diyos mio. Alas 8 floor. Tapos, mabaktas-baktas ka hagdan na. Gaoy. Gaoy ka na gani sa 4 hours mo. Baktas ka pa. Char. Ayan, nakaguwa gid man sa wakas. <coughs> Una kon siguro driver. Ay, wa pa. Baw, salamat man. Ay, salamat. Tapos na gid ang aton nga 4 nga oras nga waka-waka sa balay ni madam. Wa pa do maneho. So, gahueat kita kara, ano, kara do building. Oh, idto sa tuktok doon, taas-taas. Idto ka, tapos do elevator duyon imong sakyan na. Wa, oh. Buhay pa ro maneho, so mahueat anay kita iya sa guwa ngara. Taw-an ako ni madam it tubi. Tapos may tinapay, may fruits, mangga. Ano ra? Oo. Mayad ron, may kan-on-kan-on pa kara. No, taw-an ako mangga nga maintok. Uto ko ta. Guys, hara. Mahueat ta it maneho. Yung bakas ka it gahingabot ka man makaagto ka sa idaeom, gahinalo ka man makaagto sa idaeom. Tapos ang ending, mahueat ka man gihapon sa maneho. Gia. Buot ako na madam. Kontrata ko ron, simula ko Ramadan pa. Mabuot don, medyo maselan, pero carry lang. 4 hours man lang nga, ano, may oras pa kung papaano. Kaso naghahanap sanda it matrabaho nakon.
Bukon man gid ako't gaoy. So, mas gusto ko ngani iya kaso do biyahe kaeayo. Abutan ka ting it siyam-siyam bago makauli man. So, dapat kung gusto mo magbaeon ka o di kaya may mga pagkaon ka sa imo bag. Agud bongga, di ba? So, duyon. O, di ba? Gahueat kita ko atong maneho, siin eot wa gihapon. Ano imaw ra, pure nga Saudiya sanda, mabuot sanda nga Saudiya. Di ba? Iba-iba gid ito mga madam. May mga mabuot, may mga sayod niyo, may mga basta wa gapagariho. Gid man akon nga maneho, haron yun. Guys, masakay ta, guys. Una atong suwang, guys.
Kabayan ka na.
Ha? Uy, kasabayan ko man yan kanina. Di ba na, dyan din yan sila. Ang silaw naman dito, day. Silaw man diri. Mahalin ko ba?
Ano, ano, ano? Kasabayan mo?
Oo, kasabayan.